Alright guys, and for today's video ay meron na naman tayong panibagong tricks na ituturo sa inyo at ito ay kung paano nga ba natin isi-secure or kung paano nga ba natin lalagyan ng password ang Messenger. So syempre kung bago ka pa lang sa channel natin guys at gusto mo ng mga ganitong klaseng content, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell. So yun na nga, kailangan natin i-secure yung Messenger natin kasi minsan naiiwanan natin yung mga cellphone natin na nakabukas, di ba? So hindi natin alam kung sino-sino na lang yung nag-open na Messenger natin. Gaya sa akin, na experience ko, yung mga kasama ko, yung mga barkada ko, alam nila yung password ng alam nila yung PIN ng cellphone ko, binuksan nila tapos inopen nila yung Messenger ng yung kaano ko, kalaguyo ko. <laughs> So ayun guys, so magandang tricks to para naman ma-secure natin yung mga application na importante, lalong-lalo na ang Messenger. So ayun na nga guys, yung gagawin natin ay pupunta lang tayo dito sa Play Store at i-search mo lang ang AppLock. Okay? AppLock Pro. So search mo lang yan guys, AppLock Pro. At ayun na nga, andyan siya sa pinakauna. Okay, so ang gagawin lang natin is i-click lang natin tong install. So as you can see dito guys, meron na po siyang 50 million downloads. So 50 million downloads at meron na rin po itong 1 million reviews with 4.7 stars rating. So dyan natin mapapatunayan na talagang super effective tong application na to at syempre satisfied din yung mga tao na gumagamit ng application na to. So yun na nga guys, after na ma-download mo yung application, so pindutin mo lang yung open. So ayun na nga guys, so pag na-open na natin, kailangan natin gumawa ng PIN. Okay, so for this case, gagawa tayo ng 123456 na PIN. Okay, so para sa karagdagang kaalaman guys, ang unang lumabas ay 6-digit PIN. Pero pag pinindot natin to guys, meron pang tatlo na pwede mong pagpipilian. So number 1 ay pwede kang gumamit ng 4-digit PIN. Pwede ka rin gumamit ng pattern or knock code. So in this case, gagamit ako ng 6-digit PIN para naman mas secure yung gagawin natin. So pindutin lang natin yung okay. So ngayon, mag-set tayo ng password. Okay, 123456. Then pindutin natin yung create. So after nyan guys, i-verify lang natin guys. So pindutin ulit natin yung 123456 to verify our password. So pagkatapos nyan ay pipindutin lang natin yung save button na nandito sa pinakababa. So ang kasunod na gagawin natin ay kailangan nating i-allow or kailangan nating bigyan ng permission itong AppLock na mobile application. So para magawa natin yan ay pindutin lang natin itong permit at mapupunta tayo dito sa display over other apps. So ayan, tutorial, kailangan nating i-allow si App Pro. So as you can see, si AppLock Pro ay hindi pa naka-allow. So i-allow lang natin siya guys. So ang kasunod naman yan ay itong Detect Launch App. So permit natin para sa mga lahat ng mga bagong application na i-install natin, may tendency na pwede niya ring i-auto-lock yung mga mobile application na yon for our safety, lalong-lalo na yung mga online banking, yung mga GCash, di ba? So secure guys kung ganun ang mangyayari. So i-allow lang natin. So ayan, Smart App Detector.
So, ayan, permit lang natin tapos pindutin lang natin yung allow. And then, pagkatapos nun guys, makikita nga natin guys na nandito na yung listahan ng lahat ng mga mobile application na naka-install sa cellphone natin. So dito guys, meron tayong makitang app lock, meron din tayong makitang tools, themes, premium settings. So pwede nyo baguhin yung themes ng mobile application na to. So dito tayo magpo-focus ngayon sa unlock tsaka lock. So as you can see guys, dito makikita natin yung messenger. So pag marami yung mga mobile application na naka-install sa cellphone mo, pwede mong i-search na lang dito sa search engine. So as you can see guys, dito sa Messenger, yung kandado na nandito sa kanan ay nakabukas pa. So pag pinindot natin siya, automatic na mawawala yung Messenger dito sa list ng unlock. So pag pinindot natin siya, ayan guys, nawala siya at napunta siya dito sa lock. So makikita nga natin dito na nandito na yung Messenger. Okay, so mapapansin natin at makikita rin natin yan pag inopen natin itong Messenger na mobile application. So pag pinindot natin yan guys, automatic na hihingan tayo ng PIN. So halimbawa ay mag-enter tayo ng maling PIN, so hindi siya makakapasok. Okay, hindi siya makakapasok guys. Pero kapag i-enter natin yung tamang PIN, ulitin natin guys, pag in-enter natin yung tamang PIN which is 123456, automatic na papasok sa Messenger. Ngayon, pag binalik natin sa home, tapos i-open natin ulit, hihingan ulit siya ng PIN. So dito guys, super effective tong mobile application na to, no? Para naman hindi mabuksan yung mga mobile application na sobrang importante, lalong-lalo na yung mga mobile banking. So kailangan natin i-secure yan. So ang gagawin din natin guys, kung gusto mong i-unlock or kung gusto mong tanggalin yung password sa Messenger, punta ka lang ulit dito sa app lock at kung mapapansin mo, hiningan ulit tayo ng PIN sa app lock na to. So ang gagawin mo lang dito guys, punta ka lang dito sa lock at pumunta ka sa Messenger. Ngayon, pag pinindot mo itong unlock, mapupunta na si Messenger dito sa unlock. So as you can see guys, nandito na si Messenger. So search na lang natin para mas madali. Messenger. So ayan guys, lumabas na si Messenger. So pag inopen ulit natin yung Messenger na mobile application, hindi na siya hinihingi or hindi na siya humihingi ng password. So I hope guys nakatulong tong video na to at please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.